Well, habang umiinit po ang tensyon dyan sa Ayungin Show sa Panig ng Pilipinas at ng China, abay si Uncle Sam na inaasahan ni PBBM na sasaklolo sa atin, abay nakikipag-usap kay President Xi ng China. Hindi ordinaryong usap ha. Dalawang oras sila nag-usap sa telepono. At hindi itong unang pagkakataon na nag-usap sila. Nung nagkaroon ng APEC na hindi nakausap ni PBBM si Biden, Abay, nagkita sila one-on-one doon sa labas ng San Francisco. Tumagal din na mahigit dalawang oras ang pag-uusap nila. Anong ibig sabihin nito? Habang nais ni PBBM at na kanyang mga advisors at mga senador na makipag sa China, ang Amerika na inaasahan natin makikipag para sa atin ay nakikipag-ayos ng relasyon sa China. Ano namang mensahe ang pinadadala dapat sa atin yan? Eh kung yung inaasahan natin na makikipaglaban sa atin ay eh, nagnanais na mas mabuting relasyon sa China, bakit naman nila sisirain yung relasyon na yon? Dahil lamang sa Pilipinas. Kaya gising, gising, gising yung mga nananaginip na napaka-importante natin sa Amerika, hindi po totoo yan. Dahil kita nyo yung mga pinag-usapan nila, magpapakita na talagang importante sa isa't isa ang Amerika at ang China. Well, ano bang pinag-usapan nila? Well, ako po, binasi ko lang sa official summary ng White House at sa official summary ng spokesperson ng China. So ano po na pag-usapan nila? No? Well, marami po sila na pag-usapan. Una-una, fentanyl. Anti-narcotics cooperation. Kasi ang fentanyl, eh, yan po ay addicting uh, para sa sakit po yan. Pero yun nga po, no? karamihan na ma-manufacture sa China sa so, pinag-usapan nila paano masusupil yan. Yung military to military communication, o mantakin mo sila, nakikipag-usap, military to military, na hindi nagkakamali. Tayo, may ganyan din tayong arrangement, hindi naman ginagamit ni PBBM. O AI-related risks, at saka continuing efforts on climate change and people to people exchange. Ano ibig sabihin ng people to people exchange? Eh yung mga tao, closer interaction between the Chinese and the American people. Kasi syempre, ang uh, uh, mainit at mabuting pagkakaibigan sa panig ng mga bansa, dapat nagkakaibigan yung mga mamamayan. O ano pa, nabanggit po ang South China Sea. Pero tignan nyo ang sabi ng White House. Ha? Biden emphasized the importance of maintaining peace and stability across the Taiwan Strait. O so talagang ang gusto nila kapayapaan sa Taiwan Strait. Anong sinabi tungkol sa South China Sea? and the rule of law and freedom of navigation in the South China Sea. Ano ibig sabihin yan? Rule of law and freedom of navigation. Alam niyo yung sagot ng China dyan. Well, pinag-usapan nga yan ang sinagot ng China sa kanilang Ayungin Shoal at yung iba pang pinag-aagawa na isla. Samantalang ang Amerikano, hindi nila sinabi na we will protect the territory of the Philippines. At sinasabi lang nila, rule of law. Siguro ibig sabihin yon yung pagbabawal sa gamit ng dahas at saka freedom of navigation. Ang gusto lang nila e eh, walang magiging hadlang sa paglalayag ng mga barko na nagdadala ng langis at iba pang mga kalakal galing sa Middle East papunta ng Amerika. Bokya na naman tayo kung, kung akalain ninyo na makikipaggera ang China dahil sa inaangkin nating teritoryo. Hindi, malinaw. Ang sabi lang ni Biden, Concern for the rule of law and freedom of navigation. Wala siyang sinabi. Ang tawag nga niya, South China Sea, hindi niya tinawag the West Philippine Sea. Hindi nga niya matawag the West Philippine Sea, pa tayo umaasa na sasakluluhan tayo pag nagkagulod dyan. Kayo talaga, gumising na kayo sa katotohanan, nananaginip lang kayo. At dahil kayo nananaginip, yung pulisiya niyo, palpak. Ang buong akala ninyo, pwede niyong inisin ng inisin ng China dahil sasaklulong Amerika wala siyang pakialam sa pinag-aagawang teritoryo. Ang gusto lang niya, hindi mahaharangan ng kahit sino yung mga kalakal na nanggagaling sa Middle East papunta ng Amerika.